1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naloloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Diyos ko, ang bilis ng araw, no? Ngayon ay Wednesday na, bukas ay Thursday na, tapos weekend na naman. Ay nako, nakakaloka. By the way, so naka-move on na ba tayo sa Miss Universe? O, syempre, naloka tayo dyan ng bonggang-bongga, no? But guys, syempre, marami pa namang pageant na makakabawi ang Pilipinas at makakapag-uwi din ng corona, di ba? So, kay Michelle Dee naman, basta ang alam natin ay she is our Miss Universe, di ba? Kahit hindi nila pinasok sa top 5 yan, ang importante ay nag-perform, lumaban, at ipinakita ni Michelle Dee yung galing niya sa entablado ng Miss Universe, o, di ba? So, nakakatuwa lang. By the way, so marami tayong chika ngayon na talaga naman, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masabi mo? Miss Lupita Jones pinalitan bilang National Director ng Miss Universe Mexico. So ngayon, may bago na ngang National Director ang Miss Universe Mexico. Ito nga ay wala nang iba kundi si Cynthia De La Vega. Anong thought mo dito, Mama Sam? Ah, ang thought ko dyan, nakakaloka, <laughs> di ba? Kasi syempre alam naman natin at kilala natin itong si Lupita Jones na talagang mataray ito at sumasagot yan ng bonggang-bongga. So, imbiyer na siya sa organization ng Miss Universe, yung may-ari na si Kun An, talagang mainit ang ulo niya dyan at kung ano-ano ang mga sinasabi niya dyan. And then siguro imbiyer na din sa kanya si Kun An, <laughs> ayun, naghanap ng bagong national director ng Mexico ito si Kun An. At ito nga ay si Miss Cynthia De La Vega. At hindi lang yon, dahil meron na rin talagang nakasupport dito kay Cynthia De La Vega na alam mo yon na sila din ang mag-held ng Miss Universe next year. O, di ba? So, kasi si Lupita Jones, hindi niya kaya. <laughs> Charot. Anyway, ang akin lang ay, syempre, nakakalungkot kung iisipin mo kasi syempre matagal na si Lupita Jones dyan. At gamay niya na rin ang Miss Mexico. So, nakapag-provide din siya ng winner, di ba? So, si Andrea Meza. Kumbaga, parang Nakakalungkot isipin na ganito yung nagiging sitwasyon ngayon ng Miss Universe. Yung mga national director, hindi sila nagkakasundo. So ngayon, naiintindihan ko kung bakit si Polo Sugar ay talagang tuluyan niyang gusto niya nang umalis dito sa Miss Universe. <laughs> Kasi nga, medyo naguguluhan na siya doon sa may-ari. And then, eto naman si Lupita Jones, huwag kayong mag-alala kasi meron pa naman siyang pageant na iba. Tinanggal lang sa kanya yung universe. Parang sa Binibining Pilipinas, naghanap ng bagong national director, di ba? So, ganun din. Ganun din yung nangyari dito kay Miss Mexico. At syempre, masakit yun para kay Lupita Jones, lalo na talagang matagal-tagal niya na rin tong hawak. So, hindi mo naman mabiblame yung reaction niya kasi normal yon na para sa isang taong nagagalit na para kang naagawan, di ba? And then, ayun nga lang, medyo ang masakit dito ay parang agad-agada na parang wala yatang notice, ganon. Parang bigla na lang siyang tinanggal at pinalitan. So, dapat si Khun Ann hindi ganon sa mga national director kasi kahit yung napili niyang national director ngayon, kapag dumating sila sa punto noon na hindi sila magkasundo, eh wala din yan, aalis din sa kanya yan. So dapat ang ingatan ni Khun Ann yung mga national director kasi importante yon. Kasi kung mawawala ang lahat ng national director mo, eh sino pa sasali sa pageant mo? Hindi naman lahat ng oras ay mayayaman yung mga taong nandoon, di ba? So, yun. So sana hinay-hinay lang din si Khun Ann sa pagdidesisyon. Isipin niya yung relationship. So ngayon, syempre, bagong era niya yan. Ito yung simula niya. So kung meron man siyang nakuhang bago, eh galing-galingan niya na lang yung relationship niya dyan. So hindi rin ako magtataka kung darating yung araw, aayawan niya na rin itong <laughs> mga national director natin at maghanap yan ng bago, di ba? So nakakaloka lang. Doon lang sa part na yun, nalulungkot ako kasi parang pera-pera lang ba talaga? <laughs> Di ba? So sana wag natin kalimutan yung relationship kasi importante yon kahit ano pang sabihin natin. And then si Lupita Jones naman, hindi ko alam kung ano yung next na gagawin niyang hakbang dito sa Miss Universe. Basta imbiyer na siya. Charot. So, yan. So, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo na sa Mexico gagawin ang Miss Universe? Tingin mo ba, Mama Sam, Asia ang mananalo sa susunod na Miss Universe? Lalo na noong 27 ay Asia na nanalo dito. To be honest ako guys, depende pa yan. So medyo maaga pa para mag-isip para sa mga ganyan. Siyempre masaya tayo kung mananalo ang Asia sa Mexico sa darating na Miss Universe. Pero guys, nakita ba ninyo dati kung paano nila ituring <laughs> itong si Miss Japan nung nanalo sa Mexico noon? Yung kulang na lang ihagis nila yung sash, ihagis nila sa ulo ni ano yung corona ni Miss Japan. So tapos ito si Miss Brazil, talagang hindi niya rin niyakap talaga itong si ano, si Miss Japan noon, na parang ginawa ngayon ni Anntonia Porsild na hindi niya rin niyakap itong si Nicaragua. <laughs> O di ba? Kung iisipin mo, talagang ganti-gantihan lang.
Hindi kasi, ayun nga yung problema eh, sa Asia at saka sa mga Latinas. Yung mga Latinas kasi, alam mo, yung mga yan, at talagang feeling nila sila yung powerful, sila lang yung maganda, sila lang yung may karapatan manalo. So kapag nanalo ang Asia sa mga ganyan, nakatapat nila, lalo na kung sa Latina country ginagawa yung mga ganyan, ay hindi nila nataturin talaga ng tama yung mga yan. Bigla-bigla na lang talaga yung magagalit, <laughs> di ba? So yung mga judges naman dyan, minsan bigla-bigla na rin yan na pinagtutulungan nila yung mga Asia na ilaglag talaga. <laughs> So sana naman sa susunod na taon, ipakita na lang nila yung score, ipakita nila kung ano yung nagaganap talaga. Kasi syempre, parang yung mga tao wala nang question sa mga utak nila. So yun yung importante. Sana yun yung ma-workout nila, yung maipakita nila sa screen yung scoring. Para alam mo yun, nakikita mo kung bakit nalalaglag, saan ba nagkukulang, yung mga ganon, saan ba mahina yung kandidata. Hindi yung parang bigla-bigla na lang mawawala yung kandidata sa kabila na nakita ng mga tao na sobrang galing yung kanyang execution doon sa stage, di ba? So, I hope na sana maging maayos ang pagdaos nila ng Miss Universe sa Mexico na gagawin daw sa November 2024. And then, sana manalo ang Asia dyan, di ba? So, yon. Malay mo, tayo ang manalo dyan. Sana makakuha tayo ng kandidata na talagang malakas at pang Miss Universe din na katulad ni Michelle Dee, di ba? So, yon. So, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa mga nananalo ngayon ng international pageant na puro Latina ang nagdodominant? Sa Miss Supranational, nanalo ang Ecuador. Sa Miss Charm, nanalo si Miss Brazil. Sa Miss Grand International, nanalo si Peru. Sa Venezuela, nanalo naman itong sa Miss International. At saka sa Universe naman ang nanalo ay si Nicaragua. So tingin mo, Mama Sam, taon kaya ng mga Latinas ngayon sa international pageant? To be honest, yes. Nakita ba ninyo na puro Latina yan, nagdo-dominant? So, hindi <laughs> nakakapagtaka na taon nila yan. So, susunod-sunod, sunod-sunod yung mga nanalong mga Latinas. Nakakaloka kung iisipin mo kasi hindi makasingit talaga yung Asia. Yung mga Asian beauty, nandoon sila sa, ano, tawag dito sa minor pageant katulad ng Miss Planet, nanalo Thailand. Sa Miss Aura, nanalo ang Thailand. So, parang nandoon. Pero dito sa mga major pageant talaga, eh, Diyos ko, mga nananalo talaga ngayon, mga Latina. Talagang bumalik talaga sila sa pagiging reyna sa buong mundo, di ba? Kung iisipin mo. Kaya yung mga yan, ay nako, hindi talaga yan magpapalagpas. Kaya ayan eh, pinili din talaga nila si Nicaragua over Thailand. Kasi syempre para mag-dominant talaga ang mga Latinas bilang isang beauty queen sa buong mundo. So naisip mo na parang, eh kung si Anntonia yung ipapanalo nila, eh di Nawala o nasira yung ano nila. So gusto nila sila yung mag-dominant, na sila ang mananalo sa universe, sila mananalo sa international, supranational at grand international. O, so parang nagdiriwang talaga yung mga Latinas ngayon na bonggang-bongga na parang, oh my God, kami ang pinakamagandang babae sa buong mundo. Oh. So, huli na, <laughs> di ba? So, doon pa lang talagang iningatan na talaga ng mga judges na Latinas ang Miss Universe na mapunta sa Latina beauty queen ang corona na to. So, para sa akin, oh, parang nadaya din dito si Anntonia Porsild na sobrang tagal na ng Thailand na naghihintay ng corona. So, ngayon parang bigla ko nang gustong manalo sana ang Thailand. <laughs> Charot. So, yon, hindi kasi syempre kung iisipin mo na ganito yung mga nangyayari, eh, kawawa din naman si Anntonia kasi sayang naman yung effort ni Anntonia na binaliwala lang. And then yung Thailand eh naghihintay ng kanilang winner. So sino pa yung ilalaban nila? Kung katulad natin na nag-iisip na ng ganito, eh sila din naman, nag-iisip din sila ng kung paano sila mananalo dito. So nabigyan na sana sila ng chance, hindi pa nakuha. So yung mga Latina talaga, no? By the way, congratulations sa mga nagiging reyna. Mas gusto ko dyan si Venezuela, sa Miss International. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Iris nagsalita na na hindi daw naman nagkakaroon ng dayaan doon sa pag-judges. So, kanya-kanya daw choices yung mga judges at si Iris daw, isa daw sa mga napili niya ay talagang makapasok sa top 5 si Miss Philippines. To be honest, kanya-kanya kasi talaga opinion yan eh. Kanya-kanyang, ito yung gusto ko, ito yung gusto ko. So, ako naiintindihan ko naman yung pag-judge. Kasi para din naman tayo yan eh, na meron tayong gusto, tapos yung isa ayaw niya si ganito. So, ganun din. So, ang akin, siguro majority talaga yung mga may ayaw dito kay Michelle Dee. So, feeling ko ayan, si Iris saka yung doktora, parang palagay na natin tatlo over sa ano, over sa iba pa. So, medyo mahirap. So, yung 7 or 5, hindi natin alam kung sino yung gusto nila. So, ganun yun, hindi magbabalanse talaga. So, lalabas talaga na matatalo pa rin si Philippines na makaipasok dun sa top 5 kung yung iba ay mas majority sa kanila yung may ayaw, o, di ba? So, yun. Kaya nga ang akin, sana ang Miss Universe Philippines, humingi sila ng copy ng result para at least ma-explain nila kung sino at kanino at bakit ganito yung nangyari, di ba? So, yun. Ayun lang yung akin. Para yung mga tao, syempre, hindi na mag-isip pa ng kung ano-ano mga katanungan sa mga utak nila kung bakit hindi napapasok si Michelle Dee. So, si Iris naman, naniniwala naman ako na talaga yung puso niya nasa Pilipinas at hindi naman yun mawawala forever kasi alam niya na malapit sa kanya ang mga Pinoy kasi dyan siya nanalo ng Miss Universe sa Maynila. So, Automatic yan. Automatic yan na talagang magbibigay siya ng chance talaga sa Philippines ng bongga-bongga hanggang sa manalo ito, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pagiging closeness nila Anntonia at saka ni Michelle Dee? To be honest, para sa akin, parehas silang strong Asia talaga dito sa Miss Universe. So, si Anntonia nakarating sa top 5, nag-first runner-up. Si Michelle Dee, si Anntonia na nga nagsabi na dapat talaga si Michelle Dee nasa top 5. So, yung performance naman kasi ni Michelle Dee, hindi mo naman matatanggi yung pan top 5 talaga yon. Hindi lang talaga binigyan ng chance ng mga hurado. Paulit-ulit na, no? So, yon. So, by the way, yung relationship nila, ending na sobrang close, maganda. Kasi yung simula, totoo pala na meron silang iringan talaga sa isa't isa. Meron pala talaga silang <clears throat> hindi pagkakaunawaan. So, nakakatuwa kasi at least nabigyan sila ng chance na, alam mo yon, to be closer talaga na ngayon sobrang close nila. Parang yung tour nga ng nila dyan sa Mexico, parang silang dalawa na lang yung tao dyan na parang hindi na nila yata nakakasama yung ibang kandidata or bonding. But for me, happy ako kasi at least nauwi yung relationship nila na sobrang close talaga. And for sure, mamimiss nila yung isa't isa. Si Anntonia naman, syempre, nakakalungkot yung nangyari di sa kanya kung iisipin mo, parang siya din inagawan din siya ng sitwasyon, di ba? So, katulad ni Michelle Dee. So, kumbaga pareha sila ng sitwasyon dito eh. Pareha sila na naapi. Kumbaga, minsan iniisip natin, eh bakit si Anntonia, eh nilagay naman dyan ni Khun Ann yan. So, sana kung nilagay siya ni Khun Ann dyan, ipinanalo na lang, <laughs> di ba? Kasi, kung iisipin mo, yung Thailand, sobrang tagal na rin talaga nila naghihintay ng winner nila. At eto na si Anntonia na talaga yung parang black belter nila dito sa competition. Tapos nabigo pa sila. Tapos ang pinaka nakakaloka pa dito, si Anntonia is bilang reigning supranational. Tapos ang ending is parang hindi talaga nanalo ang supranational sa Miss Universe, di ba? So, nawalan talaga siya. Siya talaga yung masasabi mo na isa sa mga nanakawan na kandidata dito sa Miss Universe. So, ako para sa akin, kawawa din naman si Anntonia. So, kung masakit sa atin yung nangyari kay Michelle Dee, mas masakit kay Anntonia yung nangyari sa kanya at mas masakit para sa mga taga-Thailand. Kaya kung i-bash talaga nila si Khun Ann, ganun-ganun talaga. Talagang kulang na lang <laughs> talaga ay sisihin nila ng bonggang-bongga si Khun Ann. But naiintindihan ko yung nararamdaman ng mga taga-Thailand kasi nga naman sobrang tagal nila naghintay sa ganitong momento, di ba? And then ayun, so natuwa naman ako kasi parehas silang close, parehas silang Nag-i-enjoy diyan sa Mexico at napanood natin yung live nila yesterday na bonggang-bongga na talaga naman chikahan na alam mo yung sobrang close talaga nila sa isa't isa. Di ba? So, yan. So, doon pa lang panalo na sila. Panalo sila dahil nauwi nila yung closeness at friendship nila. So, sana magtuloy-tuloy yan at makita pa natin sila sa mga susunod pa sa Thailand or sa Philippines. So, yung bonding moment nila ay sana magtuloy-tuloy pa yan hanggang sa forever. Di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive para lalo kang gumanda. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.